Huling araw na ngayon ang pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia.
Pero bago dumalo sa closing ceremony, muling tinalakay ng Pangulo ang issue sa South China Sea kasama ang mga leader ng Amerika at China. At para sa detalye, makikibalita tayo live mula sa Jakarta kay Maricel Halili. Mase, kamusta yung meeting ni P B B M sa mga opisyal ng U S at China?
Jester, Gretchen, hindi pa nga tiyak kung matutuloy na ang trilateral meeting sa pagitan ng Pilipinas, Amerika at ng uh, Japan dito sa forty-third ASEAN uh, Summit. Pero nakausap na ni Pangulong Bongbong Marcos si U S Vice President Kamala Harris sa sideline nitong summit. Pagkatapos ng ASEAN-U S Summit, nagkaroon ng pull-aside meeting ang dalawang leader kung saan napag-usapan nila ang mga oportunidad para mas palalimin pa ang commercial at economic cooperation ng Pilipinas at ng Amerika. Dito muling binigyang diin ni V P Harris ang umano'y ironclad alliance ng U S sa Pilipinas para matiyak ang isang malayang Indo-Pacific region. Pinag-usapan din nila ang tensyon sa South China Sea at pagpapaigting ng bilateral maritime cooperation. Sa kanyang intervention sa ASEAN-U S Summit, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang pagkilala nito sa joint statement na binalangkas ng Amerika na mas kilala bilang The Spirit of Camp David. Isa itong statement na nagbibigay diin sa agenda ng U S, Japan at South Korea para tugunan ang usapin tungkol sa regional peace and prosperity, kabilang na ang international order base sa rule of law. Pero bago ito, nagkaharap din sina Pangulong Marcos at Chinese Premier Li Qiang matapos naman ang ASEAN-China Summit. Tiniyak dito ng Pangulo na patuloy rin ang pakikipagtulungan ng Pilipinas sa China. Una na niyang sinabi na natutuwa siya sa itinatakbo ng negosasyon para maisapinal na ang Code of Conduct sa South China Sea. Sa inilabas naman na ASEAN Chair Statement, ito yung pinakang summary ng mga paksa na napag-usapan ng ASEAN leader. Binigyang diin dito ng mga ASEAN leader ang uh, posisyon ng organisasyon na panatilihin ang non-militarization at self-restraint pagdating sa mga aktibidad ng claimants sa South China Sea. Jester, Gretchen, ngayong huling araw ng pagdalo ni Pangulong Bongbong Marcos dito sa forty-third ASEAN Summit, Um, kanina nakaharap niya sa isang bilateral meeting ang leader ng Cambodia. Meron pa rin mga nakalatag na ilang mga bilateral meeting kaya Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw. Pero kapag kasi ganitong mga summit, paiba-iba rin yung schedule ng Pangulo. Ang tiyak ay dadalo siya sa ASEAN-India Summit at sa ASEAN-Australia Summit bago siya uh, dumalo doon sa closing ceremony ng ASEAN at inaasahan na babalik na siya dyan sa Pilipinas mamayang gabi. Jester, Gretchen?
Nagulat mula sa Indonesia, maraming salamat, Maricel Halili. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.